Karon mga idol, para sa content nga among himuon, nagpalit ko kornito karon. Ay da, magpabugnaw ra gud mi karon kay init king panahon mga idol.
Unya Manoy Cris T V, nganong naa may tiil sa manok?
What's and learn lang ka Ingko Pisot. Makita ra na nimo ron taod-taod.
Oy, nakaibaw na ko Manoy Cris T V, nitukar sa na imong kabuang.
Tumpak gyud ka Ingko Pisot. Ang ice cream ato nang ihatag ni Migo Kulapo. Unya suksukan na tog tiil sa manok. <laughs>
O isuksok, isuksok ning <laughs> tiil sa manok. <laughs> Isuksok ang tiil sa manok. Yan na tol, yan na. Idot, idot, idot. Oy, idot. Taro nga. <laughs> Limpyo na mga idol, amo na hugasan.
Ayaw mo kabalaka sa tiil sa manok mga idol. Kay limpyo naman ni in town. Ang nakadiferensya nga ni hilaw pa lang ni. Pero kung maluto na ni unya crispy, puwerteng lamia ani. <laughs>
Kasi kastoryano.
Okay, kaya good morning kita og cornetto chicken.
<laughs> Cornetto chicken.
Gikinamot ni Sir Procopio mga idol. Pero ayaw mo kabalaka kay nang hinaw naman ni siya gahapon. Nangilo pod ni siya tarong.
Oy, Manoy Cris T V, grabe ha gumudagtabo na ng Sir Procopio.
Anad lang gini siya kinamot Ingko Pisot.
Balik sirado. Di ba? <laughs> Ibalik sirado. Na, na, na. Oh, kami ko kulapo, na tarong na. Ah, uh, lami kay na mga idol kay flavor chicken. <laughs> Okay.
Gitabunan na magbalik mga idol. Para si Migo Kulapo dili ka ditik dayon.
Manoy Cris T V, ganahan ko mukaon og kornito.
Inikuli na lang Junjun kay kining kornito para ni ni Migo Kulapo. Kahibaw ka, puwerteng hangula ato.
Okay, di mali here kay basig maunay tana.
<laughs>
<laughs> Di mali here kay basig maunay tana. Okay, baik kay pagsado idol. Okay, ba? Ah? Okay na? Ah, pwede. Tara mga idol. <laughs>
Unya, dili na ta magdugay mga idol. Si Migo Kulapo adto nang atuon.
Hoy, pusakal! Pusakal! <laughs> Si Kopyo. <laughs> Paghihana kay to, amigo. Ha? Dali, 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 dali. Dugay lagi. Ay, sus, Ginoo kay hinay. Ah, asa ba kanina? Pataka ra man kay, pataka ra jud kag ingon. Dol. Ha? Kamang iro. Ala, natumba ng iro. Agoy. Patay ang iro. Migo. Musta namang ha? Ay, pabugnawin, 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 pabugnawin na si Gopyo. Pabugnawan, unsa may hatag nimo niya? Asam to ka ice cream na to? Mga unsa pabugnaw sa tabi? Pag ice cream sabi. <laughs> Dapat may ice cream. Ano to magkornito, magkornito sa mi kong uh, amigo. Asa man ha? Nako sticker. Nako sticker. Migo. Unsa naman ka oy? Di naman ka mailhan. <laughs> Sa irong way tagiya. Pero pinangga kay nila to tong amigo.
Aron niya kang gidako kay daw kino.
Kisa mo ko ba na? Unsa may daog nadagaan ako pod?
Oh,
Unsa lagi nakan nadagaan ako?
Si Kulapo mga idol gistoryahan sa kong kauban nga nakadaog ko na kog swertres nga walay patad-patad.
Swertres. Kay nakadaog man og swertres, kay nakadaog man og swertres. Tagaan ka na mo og ice cream. Ah, atong ice cream to ato, ato. Ice cream na to. Ay, sus.
Gikuha na ni Sir Procopio ang ice cream mga idol. Unya si Migo Kulapo among paibugon.
Na, di mo damay.
Ay, di ay natagae. Ay natagae.
Oy.
Tawag ice cream kay bahaw kuno kay bugnaw. Kay ice cream init.
Ay, sus, kalami sa akong ice cream. <laughs> Lami sa ice cream, no? Tol, tol. Miyar sa, di na siya makaon ay. Di na siya makaon ice cream.
Teka mo ka, bravo.
Excited na kay si Migo Kulapo mga idol. Manghinaw sa kuno siya kay ang ice cream mo itom. Chocolate ra ba niya ang flavor?
Oy, Manoy Cris T V, nagkamarunong managnaong si Migo Kulapo, oy.
Matan pa ni sa pinyaing ko pisot. <laughs>
Wow, no. Mahimo gid chocolate brown mo ni.
<laughs> Chocolate brown. Sige, gonda.
Bahaw la bugnaw.
<laughs> Cornetto chicken.
Wa wa lami oy.
Ay, wala. <laughs> Wala tako babaw. Ang kagkuha na eh.
Kaya ako na balaw balawayon.
Hoy!
Bye. Hey!
Laway.
Giatay man ay buwangag, butangan og kanang tiil sa manok ko. Ay mani. Amawa ni Ay, bagoy ay. Amaw-amaw ni mo na.
<laughs> Oh, lami man ang naisubak bigo.
Ay, manay ko. Butangan tiil manok.
Giwitik ni Migo Kulapo ang tiil sa manok mga idol. <laughs>
Oy, Manoy Cris T V, grabe hagin nyo pagkalawgaw, oy.
Cornetto chicken.
Ah, cornito. <laughs> Lami ang cornito chicken oh. Wag ko no.
Lami na subak.
Lami ang naisubak. Cornito chicken. Lami hurot man gyapon. <laughs>
Unya si Migo Kulapo, mga idol, nagpadungog-dungog dayon. Uhawon ko no siya basta mahurot niya, mga idol. <laughs>
Abi nimo, kani mahurot ni nako daw, wawa ra ba?
Ah, grabe uhaw.
Tanawa, mga idol. Uga na pod ang iyang ubol-ubol. Unya ang tiil sa manok among gipaprito niya karon.
Prituhon tong manok ba?
Unya prito na na- nalata naman ah. Nga oy.